Magandang magandang hapon po. Ngayon ay June sixteen, twenty twenty-four. Magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroon ngayon? Kumusta po kayo? Pre-recorded po ang uh, mga vlog ko kaya ta malamang ay late na ninyo itong mapapanood. Una po sa lahat ay ang aking pagpupugay sa ating mga tatay. Lalo-lalo na sa aming tatay dyan sa Kalalingig, Mulanay, Quezon. Gayon din sa aking dalawang uh, kapatid na mga tigasis.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Happy Happy Father's Day po sa inyong lahat. At hindi ko rin po makakalimutang batiin na nanay, ate, at si Tia na tumatayo ding tatay. Saludo po ang uh, Kanto-tejero Channel sa mga tulad ninyo. Mainit na pagbati din po ng Idil Adha sa ating mga kababayang mga Muslim. Alam ko pong kaisa namin kayo sa pagmamahal sa ating mga nag-iisang bansa. Doon po sa last motovlog ko ay nag-umpisa na akong magdagdag ng aking mga pananaw o reaksyon sa mga mahalagang issues ng bayan. Nagbigay na ako ng pananaw ukol sa lumalak, lumalalang fake news at disinformation na laganap ngayon sa social media. Nagbigay na din po ako ng definition kung papaano natin malalaman na ang vlogger ay isa rin palang propagandista. At nagbigay din ako ng tatlong pangalan ng YouTube channel slash vloggers na pinagkakatiwalaan ko sa mga issues ng bayan. Ngayon naman ay magbibigay ako ng reaksyon sa mainit at napapanahon na issue ng bayan. Habang mapapanood naman ang aking motovlog mula sa EDSA patungong C five Road Extension.
Ang isyu ng bayan na aking tatalakayin at bibigyan ng reaksyon ay ang pag-uutos ng Chinese government na hulihin ang sinuman na papasok sa inaangkin nilang teritoryo sa South China Sea. Matatandaang ipinag-utos ng Chinese government na hulihin at ikulong ang sinumang non-Chinese citizen na papasok o dadaan sa nasasakupan ng kanilang mapa na nine dash line. Ikukulong po ng dalawang buwan at ang mahuhuli at di na kailangan dumaan pa sa due process o investigasyon. Yan po ay nagsimula na kahapon, April fifteen, twenty twenty-four. May mga mangingisdang Pilipino na natatakot na mangisda at meron din naman na matapang na patuloy ding maghahanap buhay sa kapakanan ng kanilang pamilya. Di po natin masisisi ang mga natatakot na mangingisda. Kung sakaling isa sila sa mga mahuhuli at ikukulong, ay malaking abala ito. Oo nga at sinasabi ng Philippine government, matutulungan sila sa aspetong legal. Pero paano ang pamilya ng mga mangingisda habang nakakulong sila? Bibigyan ba sila ng tulong pinansyal ng pamahalaan? Sa ngayon ay hindi ito malinaw pa. Pero nagdagdag na ng mga nagpapatrulyang Coast Guard ang Philippine government sa Bajo de Masinloc. Sa mga di natatakot naman sa banta ng China, ay maaaring may positive na advantage ito sa Pilipinas. Dahil masusubukan kung ano ang uh, mangyayari kapag uh, may ikinulong silang Pilipino. Sa aking palagay, ay magiging sariling bitag ito ng China para lalong ma-expose sila sa international community. At malaki daw ang chance na manalo ang Pilipinas sa panibagong uh, asunto ng Arbitral Tribunal. Sa pananaw ni dating Justice Antonio Carpio, ay wala daw chance na manalo ang China sa usaping legal dahil uh, ang panghuhuli at pagkulong sa mga dadaan o papasok sa nine dash line ay tinuturing na illegal sa international law or ang tinatawag na United Nations Convention of the Law of the Sea or UNCLOS.
At matatanda ang nagdesisyon na din ang uh, tribunal na illegal at walang legal na basihan ang uh, mapang nine dash line ng China. Marahil ay malaki na rin ang nagagastos ng China sa kanilang operasyong tinatawag na Gray Zone Tactics na tangkang pananakop ng mga teritoryo, kaya ayaw na nila itong tigilan. Mga kakanto, i-monitor po natin ang mga galawang ito dahil nakikita ko na simula pa lamang ito ng lalo pang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa mga darating pang panahon dahil nga pumapalag na ang gobyerno ng Pilipinas. May mga nagsasabi na ang pagpalag natin sa pangaharas ng China ay magdudulot ng gera o armed conflict. Yan po ang narrative na parating sinasabi sa mga contents ng mga maka-Chinang vloggers. Noon daw panahon ni dating Presidente Duterte ay tahimik at halos walang tensyon dahil sa pagiging pro-China foreign policy ni ex-President Duterte. Pero ang totoo ay tuloy-tuloy pa rin naman ang reklamo ng mga mangingisdang Pilipino sa pangaharas ng mga Chinese Coast Guard, maging ng mga Chinese militia vessel. Pero hindi binibigyan ng pansin ng dating pamahalaan dahil ayaw ma-offend ang China. Totoo naman na mababa ang tensyon noon dahil pinatigil ni Duterte ang uh, pagpapatrolya ng ating Philippine Navy sa ating exclusive economic zone. Hindi rin tayo pumalag sa China dahil nagkaroon daw ng gentleman's agreement si Duterte at ang China. Dito daw ang status quo o ang pagpapanatili ng kung ano ang uh, current na sitwasyon. Meron naman talagang status quo sa lahat ng uh, claimants sa South China Sea at nasasaad doon na as is o di na papakialmanan ng mga bansa ang mga naka-occupy na sa mga bahura o mga shoal sa South China Sea. Example ay yung na-occupy ng China sa Spratly Island at ginawang military base. Okay na yon, hindi na dapat habulin yon ng Pilipinas. Pero wala na dapat mag-occupy sa mga reefs, shoals at mga bahura. Yan yung status quo na nakasaad sa South China Sea Code of Conduct.
Sa kaso naman ng B R P Sierra Madre na matagal nang pinasadsad sa Ayungin Shoal, ay dapat wala na ding pakialam ang anumang bansa doon. Dahil preoccupied na ito ng Pilipinas bago pa man ang kasunduan ng South China Sea Code of Conduct. Pero pumayag di umano si ex-President Duterte sa Gentleman's Agreement na di magpapadala ng construction material para sa pagmintina ng B R P Sierra Madre. Na para na ding sinuko ni Duterte ang uh, ating territorial right sa Ayungin Shoal. Ito po ay tinuturing na facts o isang katotohanan dahil ang nagbunyag nito ay mismong ang Chinese Foreign Minister. Ang tanong, bakit pumayag si President Duterte kahit na malinaw na agrabyado sa kasunduan ng Pilipinas? Bakit pinakikialaman ng China ang Ayungin Shoal na preoccupied na ng Pilipinas? Ano ang kapalit sa pagpayag na ito ni Duterte? Ginagawa po ng China ang lahat para ma-achieve ang kanilang layunin o hangarin. Gumagamit sila ng mga black propaganda para ipakita sa international community ng Pilipinas ang nagpo-provoke, ang nagsasagawa ng mga dangerous maneuver at nambabangga ng mga barko ng China. Gumagamit din sila ng pera upang manuhol sa mga tiwalilating politiko, maging ang pagpondo sa mga politiko para manalo sa eleksyon, na ang kapalit ay ang pagtraidor sa Pilipinas at isulong ang interes ng China. Yan po ang dahilan kaya naglakas loob ako na dagdagan ng ganitong tema dati kong video motovlog. Kumbaga, ay ito ang aking ambag, ang labanan ang mga ganitong uri ng propaganda. Pero masakit ay ang mga kababayan pa natin mismo ang nagpapalaganap nito. Ang mga tinatawag natin na makabagong makapili. Kaya umaapila ako sa lahat ng mga makakapanood ng vlog kong ito na magbigay na din kayo ng sarili ninyong ambag. Ang pinakamadali at uh, karaniwan na hinihingi ng mga tulad kong independent vloggers ay ang pag-share po ng mga contents na tulad nito, na ang layunin ay labanan ang propaganda ng fake news at disinformation.
Ang isa pa po nating pwedeng gawin ay ang matalinong pagboto sa darating na twenty twenty-five election. Huwag na po nating bigyan ng pagkakataon na makaupo pa sa poder ang mga politiko na, na dati na nating nakilala na maka-China. Sila po ay nananahimik sa issue ng West Philippine Sea. At di na malayong mangyari na sa susunod na mga araw ay magpapanggap bilang makabayan na lumalaban sa mga haras ng China.
Ah.
Huwag na po tayong pabubola sa kanila. Kaya huwag niyo pong isipin na karaniwan lang tayong tao at walang maitulong sa problema sa aggression ng China.
Ayaw nga, Divisoria sa mula na eh.
Malaki po ang pwede nating gampanan, lalo na kung lahat tayo ay nagkakaisa. Wala munang D D S at walang Marcos loyalist. Focus tayo sa pagiging Pilipino na handang ipaglaban ang ating karapatan kahit nasa isang dambuhalang bansa pa ang nagtatangkang manakop sa atin.